Sagad mo, three hundred! <laughs> Ayan na, sagad, three hundred! Sunog. Nasunog yung wire. Wire ang hindi kinaya. Generator, ayos na ayos eh. Oh. <laughs> Mga ka-Best Buys, ito yung ating seven thousand five hundred i ng Philking. So itest natin ito ngayon gamit yung ating welding machine at three hundred amperes. Silipin natin yung magiging performance niya. Patunayan natin na rated power talaga itong generator natin at hindi tayo nag-overrated para sa capacity ng ating generator. So ang ating generator kasi mga ka-Best Buys, tulad nito, meron yung starting current, so kaya niyang i-tolerate yung seven thousand five hundred na surge. Pero yung running niya or yung pwede mong gamitin sa kanya ay six thousand watts lang. Makikita natin yung mamaya mga ka-Best Buys, sisilipin natin lahat. Silipin natin yung ampere setting ng ating welding machine. Silipin din natin yung lalabas dito sa ating clamp meter and dito sa ating digital display. Silipin natin kung magkakaparehas ba yung readings nila para walang deviation or walang daya. Baka mamaya kasi hindi totoong yung nakukuha nito at or iba rin yung nakukuha nito. Without further ado, tara! Test na natin itong napaka heavy loaded na generator ng Philking, ang seven thousand five hundred i. Gagamit tayo ng welding machine syempre. Kailangan natin yung mga malalakas mag-draw ng kuryente dahil kung mahihina lang yung mga gagamitin natin appliances, hindi natin makikita yung totoong power ng generator. So simulan natin to sa palagay ko two hundred amperes agad para makita natin kung ano yung lalabas dito sa ating clamp meter. Naka-prepare na. So set natin yung generator. Remote start lang siguro, pwede na. Eco off natin para mataas kagad ang R P M. Okay. So, i two hundred na kagad natin. Bakit? Mawala. Yun. Yan, two hundred natin. Okay. So, wala pa. Wala pa. Wala.
twenty-two ampere, kayang-kaya pa rin. <laughs> Lakas. Baliwala, ayan o. twenty-two ampere nga, sakto-sakto. Up, yes, wait lang, yes. twenty-two ampere. So itaas pa natin ng konti kung kakayanin pa.
Two fifty.
Masyado mataas na yan. two sixty, two fifty lang. Yan, around two fifty. Tingnan natin kung mag-overload. Ah, sagad, one hundred percent. Pero mga ka-Best Buy, tingnan nyo naman. twenty-five amperes. Kaya pa rin. Grabe, lakas. <laughs> Grabe, lakas. Silipin natin yung amperahe. Wala dito. Ha? Sige. Pero one hundred percent na kanina eh. two eighty lang. Yan, okay na yan. two eighty. Mag-overload kaya? Wala pa rin. twenty-six ampere. Wala, di nag-overload. <laughs> Yan, mag one hundred percent.
Sagad.
Ha?
Sagad.
Sagad mo, three hundred. <laughs> Ayan na, sagad, three hundred. Yan na. Ah, sige. Dapat mo. twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-seven yung pinakamataas. Grabe oh, three hundred amperes yan. Lakas! five point six kilowatt, five point eight kilowatt. Oh, grabe yan. twenty-seven ampere. Almost one hundred percent mga ka-Best Buys, pero hindi siya nag-overload oh. Sagad na yung ating welding.
Lambot ang wire.
Ha?
Lambot.
Umusok na yung wire. <laughs> Ay, sunog na.
Lambot.
Hindi kinaya yung ano, amperahe. Ang sumuko mga ka-Best Buys yung wire. Ayan oh, umuusok oh. Init. Ah. Oh, uusok oh.
Oo. Sunog.
Nasunog yung wire. Wire ang hindi kinaya. Generator, ayos na ayos eh oh. <laughs> Lakas. Nice.
Galing! Namangha ako sa ating P K seven five i, sagad, pero parang baliwala. Galing, galing, ganda. three hundred amperes na welding machine, sagad. So ito naman yung product nung pagka-weld sagad sa three hundred amperes. Tingnan nyo, oh. Yan, oh. Parang kaliskis, oh. Oh, pumipita lang siya, oh. Kita mo talaga na maganda yung pagkakasunog at pagkalapat ng welding rod. Oh. Ganun siya kasolid. Grabe ba? Ganda ng pagkasunog, oh. Hmm? Crispy.